Kahit nahirapan, <laughs> hindi ako susuko mag-alaga.
Ito ang batang gumagapang kahit na may paa. Sa kabila ng paghihirap na kanyang dinadala, hindi mo akalain na mas mahirap pa dito ang storya ng buhay niya.
Ako si John Lori Capuna, seven years old. Gusto ko maging sundalo.
Ang ating munting sundalo ay hirap sa pagtayo at hindi nakakalakad dahil sa problema sa kanyang balakang.
Ako si Maria Fe Capuno Cobio, nag-alaga kay John Lori. Siya ay parang apo ko na kasi pamangkin ko ang papa nito.
Suko ko mama nako.
Ngano man?
Layasan ko.
Sa murang edad, may galit nang naitanim ang batang ito.
May mga panahon ba na gusto niyo nang isuko ang pag-aalaga kay John Lori?
Hindi.
Oh, yun.
Pakahilak mo bata. Hindi ko musugot oy.
Pero
Balag pobre mi.
Biglang napaiyak si ate sa aking mga tanong. Dito, makikita natin ang kanyang sinseridad at pagmamahal sa batang ito kahit may kapansanan.
Kahit nahirapan, <laughs> hindi ako susuko mag-alaga.
Kahit hirap sila sa buhay, inuuna ni ate ang pangangailangan ng bata.
Pag magkasakit si John Lori, maghanap talaga ako na pwede kong mautangan. Minsan nga, nilalagnat, hindi ko maibili ng gamot.
Ang kondisyon ng batang ito ay hindi madali at mas lalong hindi madali kay ate ang pag-aalaga ng bata na walang permanenteng kita.
Minsan, hindi kami makakain. Nahirapan kami paggabi kasi wala kaming kurente.
Pero kahit ganun pa man, sa gitna ng kahirapan, hindi sinuko ni ate si John Lori.
Minsan nga, naglalaban na lang ako para magkapira.
Sabi pa ni ate, madalas na nakikita niyang binubuli si John Lori tuwing pumapasok sa eskwelahan.
Laging binubuli si John Lori sa eskwelahan. May isang beses siya binato at nasama yung ano niya noo. Naawa ako. Magalit ako sa kanila. Wala naman akong magawa.
dahil wala kayong anak, siguro si John Lori ay isang paraan ng Panginoon.
Baka ito na ang paswerte <laughs> sa akin na magkaroon ng anak kasi wala talaga akong anak. Masaya naman ako pagkasama ko to kasi malambing.
Sumasaludo ako sa mga ganitong klaseng tao na kumukupkop at nagmamahal kahit na walang kabayaran.
Gusto namin magpasalamat sa inyo na kinupkop nyo yung bata. Bilang pasasalamat, bibigyan namin kayo ng panimula one hundred thousand. Marami na ako ngayong nakikitang mga posts sa Facebook about sa akin, about sa paggawa ko ng mga ganitong klaseng video. Tanong ko sa inyo, anong naitulong ninyo?
Salamat jud kaayo. Ako kayo akong kalipay nakadawat ani. Ako jud ning tarongon pagdala.
<laughs>
Gusto ko sana magkaroon ng laruan na robot.
Maliban sa one hundred thousand pesos, binilhan rin namin sila ng sampung sakong bigas, mga groceries, bisikleta pang transportasyon, solar lights, at ang gusto ni ate na negosyo.
Ayos! May ilaw na sila!
Maraming salamat sa sumusuporta. Maraming natutulungan sila.
Eh!
Uy! <laughs>
Gusto ko maraming rebis ko. Sobrang happy ko. Maraming salamat. Gusto ko maging sundalo.
Ah, sundalo na oy!
Yes, sir! Ah!